Alam nyo bang hindi totoo yung sinasabi ng iba mga bossing na kapag matagal nang hindi nakarehistro ang iyong sasakyan, eh malaki na ang penalty niyan? Sabi daw kasi nila, taon-taon na dadagdagan ang penalty mo kung ilang taon kang hindi nagparehistro. Well, sa video na to mga bossing, ipapaliwanag ko sa inyo na hindi yon totoo dahil ito mismong Pajero na nasa likod ko is last registered dyan ng 2016 pa. So 9 years na siyang hindi nakarehistro. Okay, so kahapon is nagparehistro ako and ipapakita ko sa inyo na hindi nagpapatong-patong ang penalty niyan. Actually mga bossing, ang katotohanan regarding sa registration, kahit na isang taon or dalawang taon ka pa lang na hindi nakakapagrehistro mga bossing, pareho lang yan kung ang rehistro ng sasakyan mo is expired na ng 10 taon, 20 years, 30 years, pareho lang yon bossing. Ganito yan mga boss, ito ipapakita ko sa inyo. Nasa video makikita nyo dyan yung last registration nitong Pajero ko, which is nung 2016 pa. Ayan, makikita nyo yung date. Hinide ko na lang yung ibang details, okay? So 2016 siya huling narehistro. Ibig sabihin, since 8 ang aking last plate, August 2017, mae-expire na yung rehistro. Okay? 2017, mae-expire na yung rehistro. Okay? So, 2025 ngayon, 2017, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 8 years lang pala, sorry. 8 years. So, does it mean, mga boss, eto mga boss, para makita ninyo, diyan sa ating official receipt, yung resibo natin, ang mga sasakyan mga boss, basta tignan nyo dyan yung MVUC na tinatawag. Yan yung classification ng ating sasakyan kung magkano yung rehistro niya talaga, okay? Siyempre, pinakamura motor, okay? Next, sedan. May mga sedan na mas mahal kumpara sa ibang sedan. Depende kung luxury na sedan ba yan, sports car na sedan ba yan, okay? So, yung mga MPVs, iba-iba rin ang presyo. Kagaya nito, ang MVUC natin dito sa Pajero ko is 2,805. Per year yan mga boss. Every year, 2,805 per year ang ating MVUC. Ngayon, para mas maintindihan nyo ito explanation natin mga bossing ha. Ang last digit nitong Pajero namin is 8. Ang second to the last digit niya is 7. Okay? Para alam niyo kung kailan kayo magpaparehistro, 8 is August. Okay? January, February, March, April, May, June, July, August. Okay? So, kailan kayo dapat magparehistro? On or before third week of the month ako dapat. Okay? Why? Kasi yung 1, 2, 3 is dapat first week of the month. 4, 5, 6 is second week. 7 and 8 is third week. And then 9 and 0 is the fourth or last week of the month. Ngayon, kapag ka ako, since third week nga ako nakaschedule, tapos nakapagparehistro ko, fourth week na, August pa rin, pero fourth week na, meron na yung penalty mga bossing, which is 200 pesos. 200 pesos lang naman. Ngayon, since August ang aking registration, nakapagrehistro ko September 1. Meron na tayong penalty niyan mga bossing at hindi na yon 200 pesos kahit na September 1 ka pa lang nagparehistro. Ang penalty na nun mga bossing is kalahati na po ng MVUC natin. So saan makikita yung MVUC? Ito, papakita ko sa inyo yung OR, official receipt ng last registration nitong Pajero ko. So makikita nyo dyan, that is August 2016 pa. So na-expire nga siya since 2016, 17. August 2017 pala na-expire yung aking registration mga bossing, di ba? Tapos di makikita nyo dyan sa OR, since last week siya naparehistro ng dating may-ari, meron na nga surcharge na 200 pesos kasi nga dapat third week pa lang nakapagpa-register na siya. Pero kung umabot pa siya ng September mga bossing, yun yung mas mabigat na. Ang pagbabasihan nyo lagi dyan is the MVUC. Yun mga bossing yung pinagbabasihan kung magkano ang yearly nating registration sa mga sasakyan natin. Magkakaiba yan. Siyempre, pinakamura motor. Next, yung mga sedan, okay? May mga sedan na mura lang ang registration, depende sa classification, pero merong mas mahal pa rin, mga sports car, mga luxury na sedan. Sa mga MPV, ganun din. Sa mga SUV, ganun din. Hindi porket magkaparehong SUV yan. Depende yata, hindi ko alam kung anong basis ng LTO sa pagde-declare ng MVUC ng sasakyan. Alam ko gross weight tsaka yung amount yata ng car eh. Pero hindi na natin masasabi mga bossing ha. Hindi ko alam eh. Exactly. Pero kung ano yung i-declare ng LTO na MVUC dyan, hindi na yan nababago. Yan na yung basihan ng registration mo yearly. So, back to dun sa ating unang-unang penalty. Kapag na-late ka na, September, August ang iyong registration, tapos September 1 ka na nakapagparehistro, kalahati ng MVUC ang iyong magiging penalty. Wala nang iba. Okay? Ngayon, ganito. Sir, paano yon? 2 years, 3 years, 4 years, 5 years. Ibig sabihin ba nun, sir, eh, kalahati ng MVUC lagi every year? Actually, hindi mga bossing. Ito, papakita ko sa inyo resibo nung rehistro ko kahapon. Okay? So, makikita nyo dyan, ang rehistro ko mga bossing is, sa MVUC ko is 5,610. Okay? 5,610, ibig sabihin dalawang MVUC ang binayaran ko. Kailan yung, para saan yung dalawang MVUC na yon? That is para sa 2017 na rehistro at saka yung 2025 na rehistro. So yung 2018, 2019, 2020, 2021, 2022, 2023, 2024 mga bossing, lahat yan naka-waive. Wini-waive yan. Hindi totoo yung sinasabi ng iba na naku, taon-taon yan kung magkano MVUC nyo. 2805 kayo per year. So 2805, usually ginagawa yan ng iba. Ibang mga nambabarat. Okay, yung mga ibang, kunyari, binebenta niyo yung sasakyan nyo, unregistered ng 5 taon, sasabihin, sir, pati nga yung MVUC mo. Ay, naku, 5 taon kang hindi rehistrado, times 5, times 5 yung MVUC mo. Hindi yun totoo mga bossing. Ang babayaran nyo lang mga boss is kung kailan kayo huling narehistro, Gaya niya 2016, so na-expired ka ng 2017, so babayaran mo yon 2017 MVUC at babayaran mo yung current year, 2025 MVUC. Tapos, ano pa? Siyempre may surcharge yan. Ano yung surcharge mo? Yun pa rin mga bossing, kalahati pa rin ng MVUC. Kaya makikita nyo dyan, dun sa delinquent registration ko, ang nakalagay naman is 1403. Kalahati siya ng 2805. Okay, so syempre, hindi naman pwedeng 1402.5. Ano na yon? Ni-round off na yon, kaya 1403 mga bossing. So yun lang mga boss, hindi totoo na nagpapatong-patong ang penalties natin. Kaya